Ang iligal na droga ay mga kemikal o gamot na ipinagbabawal gamitin o abusuhin ng isang tao dahil sa masamang epekto nito sa katawan. Mayroong apat na klase ng iligal na droga. Una ay ang hallucinogens, mga gamot na pinapalitan ng persepsyon, pandama, panlasa at pag-iisip ng gumagamit nito. Madalas, ang mga high sa hallucinogens ay nakaka-experience ng hallucinations o pag-imagine ng mga bagay na wala naman. Pangalawa ay ang stimulants. Pinapabilis nito ang ating central nervous system. Ang mga lulong sa stimulants ay palaging masaya, excited, may kakaibang lakas, konsentrasyon at motivation. Para sa isang taong high sa stimulants, mahirap para sa kanila ang makatulog. Pangatlo ay ang depressants o downer. Pinapabagal naman nito ang central nervous system ng katawan. Ang mga taong lulong sa mga nasabing droga ay palaging inaantok. Pinapabagal kasi nito ang mga functions ng katawan tulad ng paghinga at pagtibok ng puso. Ang pinakahuli ay ang antipsychotics. Ito ay isang klase ng droga na bumabalanse sa mood ng isang tao. Pinipigilan nito ang mga hallucinations at ito ay legal na inirereseta ng doktor para labanin ang depresyon. Nagiging illegal lang ito pag inaabuso na siya ng gumagamit. Ilan sa mga pangkaraniwang illegal na droga ay ang methamphetamine o mas kilala sa tawag na meth, marijuana, heroin, cocaine, amphetamine at mga club drugs tulad ng ecstasy. Para sa Alam Ba News, R H forty-nine, Rita Salonga, naglilingkod sa pagbabalita.